Kongreso
Hi guys! So, dito tayo ngayon at nagbabalik po tayo, di ba? So, nakita naman natin na galing kami sa Maynila at namili kami ng aming
para sa pagbabago.
mga dadalhin dito sa bahay. At ngayon, di ba, wala, di ba ako kasi wala talaga akong kama, wala talaga akong bedsheet. So, yung bedsheet ko kasi is ganito, oh, ito yung bedsheet ko, ang gulo ng bahay, ang gulo ng kwarto ko. So, tanggalin muna natin ito. So, tatanggalin muna natin kasi itatry natin, isusukat natin yung aking binili na ang ano ko talaga is ganito yung bedsheet ko, guys, oh. Ganito. Pero malalaki. So, itatry natin yung black na bedsheet. Kung kasya ba doon.
Na si Representative-elect J.
So, itatry natin. Kasama ko yung kapatid ko.
Ang mga kalihim na maayos na tinugunan ang
Oh, so, itatry natin kung kasya ba.
Ikinagulat naman ng Philippine Industry o PCCI ang direktiba ng Pangulo.
Ang daming, ang gulo ng ano. Ano yan?
Maganda umano ang sa Umaasa ang Na magiging ayon sa kakayahan ang mga itatalaga.
Ano, parang hindi kasya. Or kasya. Ay, kasya pala. So ngayon, kasya pala ang gulo ng aking kwarto.
At magawa ito
Guguluhin muna natin kasi maglilinis naman tayo.
Para hindi maging negatibo ang
Kasya ba? Hindi.
Ang Management Association
Ah, so kasya pala siya.
Na magkakaroon ng pagtutulungan para iangat
Iligpit.
Ano sa ilalim dito, sa ilalim.
Habang ang Makati Business Club, sinabing dapat
So ayan, kasya pala siya.
magtatalaga ng bagong gabinete.
So ito pala ay kasya. Ay, parang hindi naman siya pilon dapat, no? Pilon ba? Ano ito? So kasya pala.
Ma, unsa man ni lubat man.
Sige, ayan. Tapos, hindi lang naman ito yung ano. At itatry din natin yung mga unan. Kasi yung aking unan ay, yung mga unan ko, parang hindi kasya.
Agriculture,
Kasya ba ito? Try ko.
ABS-CBN News.
So ayan, ito ay para sa unan. Di ba kung kasya ba?
Ang isang miyembro ng Northern Police
Kasi sabi ni Mama, hindi daw kasya.
Ng humilang sa isang motorcycle rider sa Quezon City.
Sabi kasi ni Mama, hindi daw kasya. So maliliit kasi siya. Kasya dili. So ito try natin itong isa. Kung kasya ba. Ito yung mga unan na ano. Hindi ko na siya tatanggalin itong cover.
Kinuha ang pera at gamit ang motorsiklo nito. Nakuha sa CCTV alas 7 ng gabi May 17 nang pasakay sa
So kasya pala siya. So maganda na po yung kwarto ko. So ibalik kayo yung kanina.
Nagpakilalang pulis
So ito ano din siya.
May traffic violation ng rider.
So ngayon mga mamsi, may green pa po tayo.
Ayon sa biktima, Blue.
So maganda kasi dito.
Pinabawasan mo na siyang ikot-ikot sa habang kinukuha niya ng pera.
Blue. Kasya lang pala yung ano ko, kasya lang pala yung ano, yung aking bedsheet. At finally, naka ano talaga ako ng bedsheet. Dapat kasi yung bedsheet ko is 6 dapat bilhin ko or 10.
Ayon sa QCPD, kasalukuyan naka-assign sa Urban Police District Personnel Holding and Accounting Section ang suspect.
Pero na-short kasi ako doon. Kaya dalawa lang nabili ko kasi yung may-ari ng tindahan na binili namin sa Taytay ay ano siya, tawag doon, dalawa lang natira kasi nahuli na ako sa daming ano. So finally, ano na pala siya, kasya pala siya. At maglilinis tayo sa aking kwarto. So ito yun, ang kakain muna tayo guys.
Nakita rin ng rider na sa may likuran ng sasakyan ang
Bye! So ayan na guys, ito na po yung aking arrangement. Hindi ko na ipapakita yung buong aking room kasi makalat pa siya konti. So ayan na mga mamsi. So kasya lang pala yung aking bedsheet dito. Kasyang-kasya lang talaga siya. Diba? So kasyang-kasya. Bongga na siya.
Patay din ang haharapin niya
So ito yung ating ulam for today.
sa gang war sa Cainta, Rizal.
At saka ito, adobo.
Sa tulong na sinilbihan ng warrant of arrest ang 22 anyos na lalaking ito dahil sa kasong frustrated murder Martes ng umaga.
Diba?
Ito na ang ikalawang kaso
At may bahaw.
prior to this ay meron din siyang kasong frustrated murder.
Ito. Hi guys! Nasa Boulevard kami ngayon, di ba? Ang ganda na. With Macron. Ayan ang Boulevard natin guys. Ang ganda. Ayan, ito yung ating Boulevard. First time ko makapunta dito. Kasi hindi kasi ito ganito dati eh. May ano, may mga diyan ay mga dunggo sa ano ng mga barko. Ayan, dito kami kakain ngayon. So ito yung Boulevard mga ma'am. So may nag-practice dito. Sila pinagpa-practice at may kainan pala dito. Ayan pa sa dulo. Ayan. Doon sa malapit. Diba? At pumunta kami dito para magpa-massage with Macron. Dito pala yung massage therapy dito sa kanilang. Simpleng massage lang naman to dito guys. Diba? So, nagpa-massage pa si Macron. Evening! Ito yung ating ulam. So, kakain kami ngayon. Kasama ko si Mama. Ang ulam namin ay adobong manok. Ito adobong manok. Oh. So, adobong manok at kanang ano, gulay. So, adobong manok. Ang adobong manok is ako nagluto kanina sa sobrang sarap. Siyempre ako nagluto.
Diba? Ang ingay ng electric fan. Ibuhos ko na to kasi magkakamay ako.
Videos and audio recording
Mm.
guys. So I don't know
Mm.
how that
By the way,
Naghain na ang dalawang sundalo ng mga reklamong rape through sexual assault at attempted rape through sexual assault laban sa Major Sa Office of the City Prosecutor sa Lipa City.
saka gulay. Kumusta na kayo mga mamsi?
Nakitaan naman ng Office of Ethical Standards and Public Accountability ng militar ng prima facie evidence para paharapin ang Major General sa pre-trial investigation.
Mm. Mm.
Naka-house arrest na sa loob ng isang kampo ang nasabing opisyal. Hinihintay na lang din ang pag-aktiba sa kaso ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. para matuloy ang General Court Martial proceedings laban sa Major General.
Kain.
Handa na ang AFP na isampa ng civilian court ang opisyal oras na maglabas ng arrest warrant o commitment order laban sa kanya.
Ang sarap yung ano. Kumain na kasi sila eh, lahat.
Na popormaltahin nila ang mga biktimang sundalo laban
Kami lang lamang hindi kumain. Yung mga katabi ko.
habang dinidinig ang kaso.
May luto.
Mm.
Ano ni?
Mm. Ako.
Ano?
Alam mo,
Para maiwasan na ang mga ganitong mga insidente, pinalalakas na ng AFP ang kanilang mga rescue leadership trainings at reporting and grievance Bianca
ngayon ako kumain kasi ang niluto kong ulam ay para lang sa amin ni Papa, Mama, ako at si Dodong, kapatid kong bunso.
Nakasara ang Bureau of Ng paggamit ng at pagsabog sa
So ngayon, dapat tag-isang pakpak kami.
Calamity sa ilang sanitan
Ang mga kapitbahay namin pumunta dito. Tapos, hinati na lang ang ulam para magkasya.
Hangin at ilang beses na itong sinabi.
Tapos sabi ko kay Papa,
Joaquin Lopez Santiago ng mga sako ng buhangin.
bakit nagtatawag ka? Dapat tayo lang dito, dapat tayo lang kasi for sa atin lang naman to <clears throat> na ulam.
Nasira umano ang dahil sa mapanganib
Tapos ngayon, nabwisit ako kasi nga
Ayon po sa pag-drill ng military helicopter
halos
sa ibabaw
dalawang pamilya ang pumunta dito para makikain. Manghingi ng ulam, ganito, ganito. Hindi naman sa laging pagdadamot eh.
na ipinapatupad lang ng kanilang Coast Guard
Kasi palagi naman sila dito sa bahay.
na magsagawa ng
Yung sa akin lang is kahit kunting ano lang,
sa lugar.
And several
ulam, kahit isang ulam lang.
And then we started the
Pag ano pa, manghihingi pa, yung ganun. Tapos yung budget ko, yung budget namin, binigay na lang namin sa kanila. Diba? Ayoko ng ganun. Kaya na-stress ako kaya
not stop us in doing this operation.
man ako kanina.
Alam mo, dapat nag-iisa kami ng pakpak. Kalahati na lang kasi ang daming pumunta kasi sa kabila, pumunta dito, sa kabila, pumunta dito, kumain.
Mapapanood muli ang aktres na si Bobby Cordero sa pinakabagong season ng Hollywood Cycle na 9:30 Strangers na pinagbibidahan ng Hollywood actor na si Nicole Kidman.
Mm. Hindi naman tama yun na lagi ka na lang dito kumakain, manghingi lagi. Pati pamilya niya, hindi na kumakain.
Tapos nakipag-usap din ako sa psychiatrist para meron na akong
Ano, kahit
Marami na akong nakilala na tulad ko na sobrang napaka-supportive nila. At ramdam na ramdam ko yung pagka-US. Like, hindi nila ako ng ibang tao doon. So, I finally grateful for myself and hoping that it will open more doors.
Ito nga.